GERALD Anderson, inamin ang katotohanan sa pakikipaghiwalay kay JULIA barretto. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni GERALD Anderson ang tunay na dahilan ng hiwalayan nila ni JULIA barretto. Ayon sa aktor, hindi na raw nila maibalik ang dating sigla at tiwala sa kanilang relasyon. Nilinaw ni Gerald na wala siyang intensyong saktan si Julia at pinili lamang niyang maging totoo sa kanyang nararamdaman. Sinabi rin niya na matagal na nilang sinusubukang ayusin ang lahat ngunit nauwi pa rin ito sa paghihiwalay. Inamin niya na isa rin sa naging dahilan ang mas lumalim na koneksyon niya kay Arci Muñoz. Bagamat masakit, pinili raw niyang panindigan ang mga bagong responsibilidad sa buhay. Humingi siya ng paumanhin sa lahat ng nasaktan sa kanyang desisyon, lalo na kay Julia. Ipinahayag ni Gerald na malaki pa rin ang respeto at pasasalamat niya sa aktres. Hindi pa nagbibigay ng reaksyon si Julia hinggil sa naging pahayag ni Gerald. Patuloy namang sinusubaybayan ng publiko ang susunod na kabanata ng isyong ito.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.